Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo! Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang naging payo ni Kyle Kuzma kay Jordan Poole sa Washington Wizards at ang lumabas pa lang na trade patungkol sa Barangay Ginebra. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang naging balitang payo ni Kyle Kuzma kay Jordan Poole sa Washington Wizards. Matapos nga ang pagkatalo ng Washington Wizards sa kanilang huling game kontra sa Charlotte Hornets, score na one seventeen to one fourteen, ay bumagsak na nga sa two wins at twelve losses ang kanilang record sa standing ng Eastern Conference. At ang mahirap pa dyan ay umabot na rin naman nga sa seven game ang kanilang kasalukuyang losing streak. At kahit man nga mga Boss Idol, nagtala na si Jordan Poole sa kanilang game kontra sa Wizard ng twenty-four points at five rebounds, ay siya pa rin naman nga ang patuloy na sinisisi ng mga fans sa kanilang pagkatalo gayong umabot lamang nga sa eight out of twenty-one ang kanilang shooting. Meaning, nag-i-struggle pa rin naman nga ito na mabuhat ang Wizard papunta sa panalo. Pero ayon rin naman nga sa naging pahayag ng kanyang teammate na si Kyle Kuzma, lahat rin naman nga daw po ng mga players at coaches sa Wizard ay nakaalalay sa kanya at naniniwala nga sila na malalagpasan at makaka-adjust si Jordan Poole sa bagong role nito. Gayong napaka-passionate at hardworking nga ito sa loob ng court. Nakaka-relate rin naman nga daw po si Kuzma sa kalagayan ngayon ni Poole, gayong mahirap nga talaga na mag-transition mula sa pagiging third o fourth option papunta sa pagiging first option, gayong nangyari rin nga ito sa kanya matapos siyang i-trade ng Lakers papunta sa Wizard. Sadyang kakailanganin lamang nga nito ng kaunting mga laro upang maka-adjust ito sa kanilang kupunan. Sa ibang balita naman, patungkol sa lumabas na trade sa Barangay Ginebra. Ayon nga sa naging pahayag noon ni Chris Newsome sa harap mismo ng media, gusto nga daw talaga nito ang ideya ng paglalaro sa Barangay Ginebra, especially sa pakikipag-tandem niya kay Coach Tim Cone. Yes, maganda nga po ang ibinibigay sa kanya nitong role simula pa noong nasa Gilas Pilipinas pa siya naglalaro ng nagdaang Asian Games. Kaya di nga nito naiwasan pa na sabihin ang posibilidad ng paglipat niya sa Barangay Ginebra. At makalipas nga ang ilang espekulasyon, ay may lumabas nga na balita na posible nga daw talagang makuha ng Ginebra si Chris Newsome mula sa Meralco sa pamamagitan ng isang blockbuster trade kung kakailanganin nga nila ditong ipalit o i-offer ang kanilang mga players na sina Stanley Pringle at Sidney Onwubere.